Gago, anong high risk? Wala namang risk.
Sige, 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 sige.
Ah, sige, re-raid na natin kay Yowe, guys. GG, guys. Bukas na ako mag-live.
Aalis ka ba ko? Hindi. Wait lang.
Tutulog na ako eh.
Di ka manonood?
Ba't ka matutulog? Tangina mo, di ka manonood ng Game 5.
Wag na. Wag na lang. Wag di ka manonood.
Bitter talaga to sa Geek Fam eh.
Wag na.
Tangina talaga nito eh.
Manonood ako na nakahiga, gagi.
Wag na, ayan na. Wag mo na ka
Legit.
Pangit mo ko.
Oh, baka pangit mo.
Pangit mo.
Bahala ka dyan.
Tangina mo, naka-free hit ka. Tangina to.
Wag na, wag mo na ako i-raid. Wag mo na ako i-raid. Di ka pala mag-stay dito eh, darling.
Tangina tama to. Anong oras na kasi, darling? Alam mo namang maaga ako eh.
Wait lang, darling.
Oo nga, we. Hayaan mo na matulog yung tao, eh. Wala namang gagawing masama eh.
Ge, ge, ge. Sabayan ba ako ni Solap at ni Armel?
Wala.
Oo, dito nga ako.
Sabay, sabay, sabay.
Ah, ge, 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 ge.
Salap. Gusto ng game 5 eh.
Ge, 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 ge.
Bitter sa geek. Putang ina, ba't ako mabibitter doon, hayop?
Sige, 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 sige.
Hindi mo pa yung issue. Okay, raid, raid, raid. Raid yo, eh, guys. Laban niya, wey, ah.
Laban, laban.
Ah. Eh, basta gawin mo yung tip na wala kang mapapakita.
Hmm.
Okay, GG tol, labas ako dyan, ah.
Okay, labas kayo dyan. Sige, ako na. Decision ko na to.
Yo episode.
Uy, sino yun? Thank you, Joe. Sino yun? Joe Jan. Kay Kuya Nick na lang ako manood, tas naka-off mic. Okay, okay lang ako pagalitan ni Kuya Nick.
Oo, pare, tingin ko kay Kuya Nick lang.
Mm.
Huwag ka na sa BetBoom.
Mm. Ah, sige, sige, sige.
Mas malaki chance na hindi ka maban.
Eh, kaso siya yung nireport doon.
Okay lang yan. Pananagutan ko na lang.
Wag.
See you in 2 days na lang, mga kosa.
Gago.
Hindi, ang pinaka ano naman kung sakali, magko-close qualifiers ka naman we, kaya bang in a way goods lang.
Ba't kay Kuya Nick?
Anong ginawa mo ko nung naban ka? May kailangan to bang asikasuhin?
Wala.
Mag-reflect ka lang sa sarili mo.
Wala.
<laughs>
<laughs> Oo, huwag ka nang gagawa ng masama. Eh, ikaw bahala, ah. Huwag mo nang try. Bahala ka dyan.
Di, okay lang. Gagawin ko na yun. Basta gawin ko. Takpan ko yung mga sponsor.
Eh, wala, basta labas. Teka, labas ba si Armel dyan? Labas si Yowe?
Labas ako diyan, oo.
Ah, si Palas, si Palas.
Oo.
Oh, labas silang dalawa, ikaw hindi. Kahit sabihin mong malabas ka.
Putang ina mo.
<laughs> Hindi, mag-live na ako.
Oh, wag na, wag na, wag na, wag mo nang gawin yan.
Nirate mo na ako eh. Nasimulan na eh.
Magdota ka na lang. Wag, bahala ka dyan.
Pinagana mo na yung pagkabisaya ko eh. Hindi, hindi, hindi.
Bahala ka dyan, labas ako dyan.
Nila.
Basta gawin mo lahat, i-take mo lahat ng chance na ano, tanggalin mo yung sounds, ano mo siguro yung betting site.
Mm. Mm.
Sounds lang yun, we.
Tas kay Kuya Nick ka lang.
Tanggalin mo lang yung sounds, we.
Sige, sige, sige.
Kahit sa official ka.
Sige, sige. Okay, okay.
Baba mo yung chance na maban ka.
Kaya antayin natin mag-start. Di pa naman eh. Ready ko lang to
Up sounds lang, up sounds.
mga ano natin, mga picture.
Diyan ba si boss ko? Boss!
Armel.
Ah, ang gamit na ako, tal.
Ah,
Natulog na ako.
Ready ko lang mga picture, guys.
sige, sige. Thank you, boss, ah.
Ge.
Uy, we, nasend mo na ba?
Napamigay mo na yung keyboard mo?
Ay, hoy, we, ay, ko, nasend mo na ba?
Ha?
Yolen.
Yung tigpa 500 namin nila Armel.
Ready na.
Ano yun, nakalimutan na pala yun pag gano'n?
Sino yun?
Collapse na.
500.
Hindi ka
Ah, nakalimutan na pala agad yun.
Thank you, Claire.
Solid ka talaga, palos.
Hindi, 'di ba kanina sabi mo aabutan mo kami 'di ba nung may nagbigay sa'yo?
Ready lang natin yan pang ano, pang takip ng sponsor.
$20, no?
Ay, tangina, meron pala yun?
Ay, may tax agad yan.
Ano yun,
Nasa center, we.
buti naalala.
Ha?
Buti naalala, gago.
Yung center, nakatalikod si Armel.
Ah, sige, sige, bukas na lang ako, bukas na lang, tulog ka na.
Tulog na ako, tulog na ako.
Ge.
Sa Gcash na nga ata may hati kayo tol, eh.
Oh, sige.
PayPal, delikado yun eh.
Hindi gago, ganun nga yung ginawa ni Yowe, eh.
We,
Mel, pag naglaro sila ulit, Mel.
we, nasend mo na ba kay Toots, we?
Nasend ko na kay Toots.
Sino? Sino sila?
Sila, pag naglaro ulit yung Darling, kukuha ulit tayo sa taong bayan.
Oh. Oh, sige. Kaso wala naman akong nakakuha nung last time, ah, parang ano
Okay.
Hindi, wala ka talaga dapat.
ginagamit mo lang ako ngayon, Jet?
Galingan mo kasi.
<laughs>
Ah, angas, ah.
Tamang
Hindi, ganito na lang, pag nakalaban namin kayo, Mel, bigyan mo kami ng magandang laban.
Oh, sige.
Yung tipong mapapa-10 ad break siguro.
Oh, sige pwede lang din.
10 ad break ang puta.
<laughs>
Thank you kay Clark kay 31. Kay Kuya Nick tayo, tas walang sounds, pwede na yan.
Oh, ba't may mukha ko dyan, we?
Pangtakip lang mamaya, niready ko lang.
Ginagago ko nga, los. We, nakapili ka na sa logo, we.
Pangit mo rin Mel, ang pangit mo rin pala talaga, no, Mel?
Ha?
Logo?
Ah, may sinend ako sa GC, ah.
Ay sabi mo Los, kinangina mo tinrash talk mo ba ako?
Wala na sa... <laughs> Wala na ako sa GC Lods eh.
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Kinik na ako Lods eh.
Ulo, oo nga.
Solid ka, ah. Tangina mo ikukumbang mo pa
Kinik, umalis ka.
Umalis ka.
nga lang o diyan mo pa lang yung mga kabataan natin panis na panis ka, kinang ina mo.
Wala na. Wala nang Team Darling oh. Ayun oh, Team Darling.
<laughs>
Wala na. Kinik na ata ako sa Team Darling tol.
Ipakita mo na lang yung Prime Armel tsaka Prime Palos nung kabataan, kinang ina mo.
Ayun. You can't message this group.
Kung sino talaga yung may asim.
<laughs>
<laughs>
Hindi, mali kasi spelling ng solid ka doy eh. Dapat U yan eh.
Sulit.
Hmm.
Tulad.
Solid ka doy.
Madali lang naman baguhin yan eh. Malupit naman yung gumawa niyan, tol.
Ito, itong pangalawa. Itong pangalawa.
Eh, ano mo, tanggalin mo yung harang.
Ito.
Nakaharang eh.
Ito. Mga maganda to. Parang Uncrowned Kings eh. Datingan.
Upper left Dayor.
May unreal.
Yung may crown na nasa left side.
Ayaw mo yung ano, nasa yung itim, yung nasa ilalim ng panguna?
Oh, nasa ilalim.
Ito? Ito ba? Saan dito?
Yan, yan, yan. Yan.
Ayoko na to. Walang dating sa akin.
Yan.
Parang walang puwersa.
Ano pala sa?
Ito. Ito, maganda to for me. May crown. And...
Ayan nga din yung nagustuhan ko, eh. Yang pangalawa.
Wait, nag-aaway yata ako.
Pili na kayo gago sa 30 na pala yung laro niyo.
Maganda. Kaya nga. Si ano ang gumawa niyan? Si Boss Ray Durango, yung gumagawa ng ano ni, anong tawag dito? Ni Flow G.
Uy, daming pera yan?
Gumagawa. Ah, taga Dubai yan, tol.
Ah, magbayad ka na lang, Jet.
Solid. Wala namang bayad yan eh. Tangina mo eh. Libre na nga yan eh.
Hindi, kaya nga ikaw nga magpapabayad, eh. <laughs>
Tangina mo, kapal naman ng mukha ko.
Antayin natin. Tingnan natin si Kennick.
Di pa nag-start, tol. Wala pang tol.
Siya na rin daw magde-design ng jersey, tol.
Ayan, next.
May jersey ba tayo?
Ili Kayo pagpapagawa kayo ng jersey, siya na rin daw gagawa ng design.
Sino?
Magkano ba pagawa ng jersey?
Sagutin mo na kasi, wag mo nang tanungin, dami-dami mong ano, eh.
Mahal ata yun, gago.
Tang ina mo, tig 2,500 lang yan.
2,500 isa?
2,500 isa, andun na yung mukha mo sa harap.
Sarap niyo nga, pukinang ina niyo.
<chuckles>
Huh, angas, ah.
Andun yung ano mo, Twitch mo.
NCDR.
Kung may ano ako, cut ako pwede siguro.
Siyempre ikaw nagpaluwal ng jersey, meron ka dun, tol.